Oh, oh, tiap
Dahil po luya oh. Oh, walang problema sa luya. Ilang taon to tayo tinanim? Ilang taon bago na ani? Eh, ito po yung sinadya namin.
Apat ba't buwan na to?
Ha?
Apat na buwan.
Apat na buwan? Ang lalaki. Ayan ang tanim ng luya oh. Gaganda. Si Michael oh. Ang kay Utol.
Kita matat na buka.
Asan yung mga ibang hukayin?
Mayroon pa yan, pa hindi na okay.
Oh, kasama sa si Patrick.
Bukas na lang hukayin ba?
Oh.
Malar natin.
Pansalabat.
Mabiyak.
<laughs> Ayun pa oh. Oh, ang dami pala. Ayan oh. Ah, wala na mga dahon. Oh, ayun oh. Ay, malapit daw yung kuweba rito.
Nabalas-balas.
Diyan na lang daw yung kuweba.
Ah, balik patala ko na sila lang to. Pati balik ako ito.
May kuweba raw po rito na hindi pa napapasok.
Kanya sila mo.
Kaso mataas daw. Mataas, tol?
Mataas.
Kailangan natin lubid
Lubid.
para maakyat.
Problem.
Ah, nakakatakot talaga.
Pagka mayroon ahas.
De, pero talagang ano, mataas talaga siya.
Mataas talaga yun.
Wala ba nakapasok pa doon nakatutubo?
Kami tol, nakapasok. Kaso yung katawan mo, hindi ka makapasok doon. Tagilid pag ano.
Ah, pero pagdating sa loob, maluwang.
Oh, maluwang tol.
Ah,
Madilim.
Madilim lang.
madilim.
Yung damit mo tol, puro basa. Parang nilabahan na yung damit.
Ah, dahil nabasa.
Mm.
Bababasa.
Mm. Tain ng kabag.
Tayo ng kabag. Ang mga kabasa ng damit. Parang exciting pasukin yung kuweba na yun tayo. Dadala ko mga gamit. Lubid.
Tsaka ilaw.
Ilaw. Gab. Lubid, saka ilaw.
Itong panahon ng Mayo, anak, marami ng kabag.
Hindi, hindi man yung kabag ang sadya natin doon eh. Ang sadya natin doon, yung kuweba, mapakita natin kabag.
Hindi.
Bawa, wag na natin huli ng kabag. Alam niyo namang, di ba, hindi na tayo nanguhuli niyan. Oo nga, pero hindi na tayo manguhuli, di ba?
Oh, hindi.
Ang ano natin doon, sadya natin doon, yung makita natin, yung ganda ng kuweba.
Um,
Tapos kung gaano karami yung kabag doon sa loob.
Ah, malyari
Dala tayo paniki.
Overnight.
Ano? Puntahan natin, kailan? Schedule, schedule na kagad.
schedule mo.
Sama ka ba?
Tapos magtanim ng luya.
Ah.
Magtanim pa ito.
Uh, ah?
Tanim pa.
Oh, marami kasi kaming gawain ngayon eh, pagtatanim. Ito kasi itatanim po to. Binhi. Ayan oh, si Utol gumawa ng bag. Oh, ang gamit po yung ano ng saging. Ayan. Nakita nyo naman yung mga nilakad namin, ah, kung gaano kalayo. Tapos may pasampa na mga luya. Doon saan tayo magluluto?
Doon sa, doon, diretso na tayo doon.
Ito mga natira, tinakpan lang. Babalikan.
Sa may sarisa.
Nagdala lang ng mga kayang dalin.
Doon sa,
Oh, ayan lang.
Pakalinta, natin iya.
Mabigat. Luto ng luya.
Mabigat nga.
Malaki yan.
Patuloy ya. Kahit mabigat kung hindi ka nagsaga.
Wala kang
Pakita ko sa inyo yung ibabaw kung gaano kaganda yung dito sa may ibabaw. Kung gaano kaganda yung lugar. Ang ganda talaga.
posta.
Tay, alam mo na doon sa tataniman, doon sa atin. Na, napakaganda.
Oo. Doon.
Oo.
Kaya susunod na taon, doon na.
Doon na raw po sila lilipat sa susunod na taon. Doon na sila magtatanim. Hindi na dito sa kabundukan. Kasi doon, <laughs> abot yung sasakyan, gilid ng daan. Doon po, sa lilipatan nila.
Oo, kaya naman naman ya.
Ganda rito, tingnan niyo ha. Oh.
Abayo.
Wanan Ilocano nga bayo.
Ate sako.
<laughs> Kain muna tayo. Meron pagkain oh, yun oh, ubol.
Iran ba pa na kaldero?
Oh. Kaya na taki para ani na naman.
Ganda ng lugar. Talagang super ganda ng tanawin. Si bundok. Kasi sa akin pag kasi bundok. Gandang tanawin. Oh, sarap mamahinga dito sa ilalim ng puno ng binayuyo. Pero yung kuweba, interesado ako dun ah. Ah, isipin nyo pumapasok sila doon walang ilaw. Kaya hindi nila nakikita yung loob. Nanguhuli lang sila ng kabag nung araw. At kailangan akyatin, may gamit na lubid bago umakyat dahil mataas talaga yung kuweba. Yung dadaanan daw po, iskasya lang, tagilid. Pero pagdating sa loob, ah, malaki daw sa kamaluwag. Ayun po, lakad ulit kami. Nakabag na si Utol. Oh. Oh, ano, ginawa lang bag yung ginawa sa kanya, in-style bag niya yung sako. Tinalian niya ng ano, yung saha ng saging. Ganda rito, di ba? Kung napapansin niyo, merong usok. Ah, sabi ni tatay, maaaring ah, nangangaso ng usa yan. Kasi yung usa daw po, yung mga pinagsunugan, kinakain yung abo. Yun daw po ang hilig ng usa. Galing, di ba?